Until now, marami pa rin fans si Maymay Entrata at si Edward Barber. Maraming umaasa na magkaroon muli sila ng pelikula at teleserye. At sana sila na lang sa totoong buhay. Pero mukhang hindi yata nagkakatotoo ang mga pangarap ng mga fans, especially among Mayward fans. Dahil si Maymay ay meron na namang bagong pag-ibig. At ito ay walang iba kundi ang Filipino-American na si Joaquin Enriquez. At paano ba nagsimula ang kanilang love story? At ano kayang pakiramdam ni Edward Barber na meron na namang bagong pag-ibig ang kanyang ka-love team na si Maymay Entrata? Ating alamin! Sino naman ba ang makakalimot sa love team ng Mayward na walang iba kundi si Maymay Entrata at Edward Barber na nagsimula sa Pinoy Big Brother? Isa sila sa pinakasikat na love team sa Pinoy Big Brother. Dahil ang Mayward ay nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng teleserye at pelikula. At talaga naman, tinangkilik ito ng masa, especially ang kanilang Mayward fans. Maraming umaasa na sana sila na lang, although inamin nga din ni Edward na minahal niya nga si Maymay at first love niya daw ito at inamin niya ito sa Boy Abunda. Pero itong si Maymay ay ganun din naman yata ang pagtingin niya kay Edward. Pero hindi naman sila nagkaroon ng pagkakataon i-explain kung naging sila ba o hindi. Dahil sa bandang huli, inamin nila na magkaibigan lamang sila at nandun pa rin naman ang pagmamahal at concern nila sa isa't isa kahit magkahiwalay na sila ng landas. Marami talagang nanghinayang sa kanilang love team at sa kanilang namumuong pagtitinginan sa isa't isa dahil boto pala ang pamilya ni Edward kay Maymay. Matatandaan na umaattend pa nga si Maymay sa special occasions ng mga Barber. Samantalang si Maymay ay nagkaroon ng bagong pag-ibig nang sila ay maghiwalay ni Edward Barber bilang magkaibigan at love team. At ito nga ay isang Canadian. Nga ay in-announce noon ni Maymay sa kanyang Instagram. Ang lalaki ay si Aaron Haskell. Marami ang naging masaya kay Maymay at the same time malungkot dahil wala nang pag-asa ang Mayward na magkatuluyan. Pero unfortunately, ay umabot lamang sa mahigit isang taon ang relasyon ni Aaron at ni Maymay at sila ay naghiwalay.
Although wala nang dinetalye si Maymay tungkol sa hiwalayan at kung ano ang naging dahilan nito. Kaya maraming naging masaya dahil finally ay magkakaroon ng muli ng pag-asa ang Mayward na magkaroon ng pelikula at teleserye at baka nga magkaroon muli ng feelings sa isa't isa. Kaya naman marami pa rin umaasa na sana mabigyan muli ng pelikula at teleserye ang Mayward since pareho na silang single. Matatandaan na hindi naman nagkaroon talaga ng girlfriend ito si Edward Barber. Baka nga sabi ng mga fans, baka na in love siya kay Maymay. Hindi niya nga lang ito pinapakita masyado. Dahil matatandaan, after nila maghiwalay ni Maymay bilang love team, ay walang nalilink kay Edward, samantalang si Maymay ay nagkaroon pa nga ng boyfriend. Kaya tuloy napapaisip ang mga fans sa dating interview noon ni Edward kay Boy Abunda kung saan inamin niyang first love niya si Maymay ay baka totoo at hindi pa rin ito makaget over. Kaya lang ay hindi na naglakas ng loob itong si Edward na sabihin ang feelings niya kay Maymay dahil itinuring na lang ni Maymay si Edward bilang kaibigan. Until nito lamang ay kinumpirma na nga ni Maymay Entrata ang namumuong feelings nila sa isa't isa ng American Filipino commercial model and rookie actor Joaquin Enriquez. At tinawag niya nga itong my lover. Fans, napapansin nila na may hawig din daw itong si Joaquin kay Edward Barber. At sabi nga nila nahihilig talaga si Maymay sa half Pinoy at half foreigner, ayon sa mga fans. Matatandaan na unang naispatan itong si Maymay at Joaquin na magkasama at sinundo nga nitong si Joaquin sa isang show at makikitang magkasama pa nga sila at holding hands na pasakay sa isang sasakyan. Kaya naman maraming spekulasyon na baka ito na nga ang bagong boyfriend ni Maymay dahil hindi pa naman niya inamin. Until nga mag-post itong si Joaquin sa isang beach na sinabi niyang "I found my Irish girl." At sinabi pa nga niya dito na mahal kita kay Maymay, which is sinabi naman ni Maymay na my lover. At dito na kinumpirma na siguro nga talagang may relasyon na ang dalawa. At finally inamin na nga ni Maymay na into relationship siya kay Joaquin Enriquez. Iba-iba ang opinyon ng mga tao, maraming naging masaya kay Maymay sa kanyang bagong pag-ibig. Marami ding nalungkot na Mayward dahil ang boto nga sila kay Edward Barber.
Sa pag-amin ni Maymay ay mas naging open na siya sa kanyang relasyon sa kanyang bagong boyfriend na si Joaquin Enriquez at makikita ang kanilang sweetness overload. O diba, hinalikan pa nga siya ni Joaquin during the celebration ng kanilang Halloween party. O diba, nagkukulitan pa nga silang dalawa at talagang may matching kiss pa itong si Joaquin na pagkumpirma na mahal na mahal niya nga itong si Maymay. Kaya dun sa umaasang na sana si Edward na lang, wala tayong magagawa kung ang pag-ibig ay hindi natuturuan. Sabi nga ng mga fans, since masaya na si Maymay sa kanyang bagong pag-ibig, sana din daw si Edward ay matagpuan niya na rin ang kanyang bagong the one. Especially, hindi naman sila nagkatuluyan ni Maymay. Until now ay wala pa rin siyang girlfriend. Pero who knows, hanggat hindi pa naman daw kinakasal si Maymay. Baka malay nyo, sila pa rin ang magkatuluyan. At itong ating aabangan. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!